Yun o!
What?
Ay, ako na rin dyan! Ako na! Hindi, ako na! Sige na! Ako na! Ako na!
Uy! Uy!
Ako na! Ako na! Ako na!
Nak, dahil kumain?
Si Mayor.
Uy, Kalabaw, parang tinatyansing kami yung anak ko ah.
Sabi ko sa'yo, andyan si Jewel. Ayun o.
Tulungan natin, G!
Naglilinis o.
G, tulungan natin!
Ayun o.
Samahan niyo ako!
Ano, gusto mo tulungan?
Tulungan natin!
O tara!
Tara!
Tara, diskarte mo.
Sipag pala niyan, Sob, no?
Sipag nga eh.
Sipag.
Bumibusiness pa.
May business, business.
Hi, Jewel! Hi, Jewel!
Hi!
Nakita kasi namin, naglilinis ka eh. Tulungan ka na daw ni Kalabaw.
Ano, tulungan na kita! Sige, ako na! Ako na bahala dito!
Ayun o, grabe.
Oo, napakasipag naman ni Kalabaw.
Oy!
Hindi, ako, hindi, ako na to! Ako na! Thank you!
Yun o!
What?
Ay, ako na rin dyan! Ako na! Hindi, ako na! Sige na! Ako na! Ako na!
Uy! Uy!
Ako na! Ako na bahala.
Nak, dahil kumain? Uy, Kalabaw, parang tinatyansing kami yung anak ko ah.
Ay, hindi po, Mayor. Tinutulungan ko lang po si Jewel.
Ha?
Di Yor, tinutulungan niya Yor kasi ano, napadaan kami dito.
Ako na, padaan po kami.
Eh nakita namin Yor, si Jewel naglilinis, tumulong lang po Yor.
Eh, boss, kaya niya naman yan eh. Kaya naman yan, Kalabaw eh.
Hindi, yun nga Yor, nagpa, nagpaka-gentleman lang. Alam kasi ni, ni Kalabaw na syempre, anak mo siya eh.
Mm, tutulong lang, Yor.
Eh, tro, tropa ka namin Yor eh, alam mo naman.
Oo, matik yan, Yor.
Eh, boss, parang nakakalalaki na eh. Anak ko na to, boss eh.
Hindi, hindi, hindi Yor, wala naman siyang ginagawa masama Yor eh.
Opo, di po gumagawa ng masama, Mayor.
Oo.
Tanungin kita, bakit gusto mo ba yan ako?
Ay, hindi po.
Hindi Yor, anong lilinis na nga kami oh, yun oh. Dami na nga namin nalagay dito eh.
Oh, yun, Yor, oh.
Oo, oo. Opo. Ta ano na rin Yor, alis na rin kasi kami. Na.
Kala ko kasi, boss, sinachancingan niya anak ko eh.
Na, hindi po, hindi, hindi po, hindi po Yor, hindi po Yor, wala naman po Yor.
Wala, wala, Yor. Wala po, wala po.
Ano, anak? Okay ka naman ba?
Oo, uh, wala, Jewel, wala naman kami ginagawa ba?
Wala naman kami ganyan.
Wala naman, opo. Yor, ano na kami ah?
Sige, boss. Ah, pasensya ka na rin, boss, one fifty ah.
Pasensya ka na ah. Hindi, naiintindihan ko Yor. Pasensya ka na, pasensya ka na.
Eh, parang nakakalalaki rin kasi eh.
Oo, pa, naiintindihan ko po Yor. Pasensya na po, pasensya na. Jewel, salamat Jewel ah, thank you. Yor, mamaya kain
Bye-bye.
O, sige, boss.
kami dito ah.
Wala.
Ang sarap dito eh.
Sige.
Ha? Thank you Yor, thank you Yor ah.
Thank you, Yor. Bye-bye, Jewel. Gago ka, Sob. Gago ka. Hinawakan niyo ko.
Gago, dumat dumating si Mayor.
Gago, G, natakot ako kay Mayor.
Ako rin ka mo.
Nakatakot si Mayor.
Natakot, nakakatakot, Sob.
Oo.
Sabi ba naman, parang nakakalalaki na kayo ah.
Kung kung ina kasi ni Kalabaw ang puta.
Pero, gago na ako.
Ba't mo kasi hinawakan yung kamay?
Hindi, nabigla rin ako, Sob eh.
Ay, hindi mo sinasadya.
Hindi ko sinasadya eh.
Weh, hindi to.
Eh, ba't ang tagal?
Hindi.
Ba't ang tagal? Ah!
Pati,
Sob!
Ayos, hindi.
Sob!
gago pati si Jewel tuloy nagulat. Gago pala eh.
Sob! Sob, ano, ibablock ba natin si Mayor?
Hindi.
Hindi.
Hindi, paano pag napanood niya yun?
I-block muna natin.
<laughs> Sob, nakakatakot talaga si Mayor, Sob.
Gago, G.
Nakakatakot si Mayor.
Nakakatakot talaga.
Pero G, ngumiti si Jewel sa akin kanina.
<laughs> Uy, ano?
Hindi, pero G, tingin ko, di ako gusto ni Mayor para kay Jewel eh.
Ano?
Hmm?
Mm, Sob.
Hindi ka gusto ni Mayor para kay Jewel?
Oo, Sob, kasi feeling ko gusto niya si Tete eh.
Ano?
Ano kinalaman ni Taytay dito?
Panghihinaan ka agad?
Eh, di ba syempre pupunta-punta dyan si Tetey?
Ang bunak, ang bunak mo naman. Ano sabi ni Mayor? Gusto mo ba yung anak ko? Oh, tsansa na yun para sagutin mo oo.
Oh. Oh. Oh.
Oh, di ba? Ibig sabihin, tinatanong niya kung gusto mo yung magpakalalaki ka.
Hmm, oo nga no.
Dapat sinagot mo yung oo.
Oo nga! Hindi, nahiya rin ako eh.
So, paano bigla rin siyang ano?
Bigla ako eh, natakot ako kay Mayor.
Hindi mo tinatawag eh.
<laughs> Bigla siyang binigyan ni Mayor.
Pero at least, abang sinasabi lang ni Mayor, bago kayo makalapit sa anak ko, ligaw mo muna siya.
Ah, yung tatay muna yung unahin natin.
Ay! Oo, Sob!
Oo, pwede.
Oo!
Oh.
Di, ang ligawan muna natin talaga si Mayor, Sob.
Si Mayor.
Si Mayor. <laughs>
Let's go!
Alo. Alo.
Tangina to. Tangina nito, tumakbo na naman.
<laughs> Iniwan na naman tayo, Sob.